Hindi, nagtataka kami.
Silip, silip.
Ginisa nga!
Sabi ko, sabi ko, anong ginigisa, oh.
Ay! Uy.
Yeah! Chinat ko kasi sabi ko, tara, may ginigisa na.
Kala ko ba champurado?
Sabi niya, champurado daw lulutuin mo.
Kaya nagtataka, kaya nagtataka kami. Bakit may ginigisa? Champurado?
Arroz caldo.
Ah!
<laughs> Mali na nagano.
Champurado. Champurado ang narinig ko kanina.
Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. And of course, it's me, your Ate Jeng. At sa likod ng camera po ay si Daddy D. Ayan! Ngayon po ay meron tayong lulutuin na talagang swak na swak po sa ating panahon. Oh, magigisa na po tayo muna habang nagkukwento. Pero kasi po si Tatang po kasi nalaman niya na si Otep ay merong lagnat. Ayan, hinaan po natin. Ang kalan po pala ng harabas ay malakas. Baka masunog agad ang ating, hindi, ako, hindi ko kabisado. Baka masunog ang ating manipis lang na lutuan. Ayun, balik tayo sa ating kwento. <laughs> Dami segue. Nalaman nga po ni Tatang na si Otep ay merong lagnat, may sipon at ubo. Ayan, agad po tayong nakapanghuli. Siya pala ang nanghuli. Nanghuli po si Tatang ng isang native na manok. At kinatay na po namin ni Daddy D. Sabi niya at ipag-arroz kaldo ko daw si Otep. Ayan. Pero syempre, hindi lang naman si Otep ang, mag, ang kakain niyan dahil talaga namang anong-ano po ngayon. Ang lamig-lamig at maulan tayo. Ang aking pong bawang ay hindi ko na masyadong pinitpit. Ganun din po ang luya. Para po hindi madurog, para po hindi manguya ni Tatang. Yun ang nagiging ano po kasi kay Tatang pag may luya na nangunguya niya. Medyo hindi po kasundo ng kanyang tummy, ng kanyang ukad-ukad. Ang sibuyas po, nilakihan ko na lang rin para nakikita po ni Tatang. Kasi yung mga spices po na yan, kapag nanguya po ni Tatang, medyo masama po sa kanyang tiyan.
Dapat biniyak mo lang sa gitna yung sibuyas mo.
Ha?
<laughs> Dapat biniyak mo lang sa gitna.
<laughs> Hindi yan, malalaki naman yan.
Malalaki ay.
Kaya yan. Kaya yan. Masa-, malasa pa din yan kasi nakahiwa-hiwa naman. Pero hindi natin masyadong pipinuhin yung hiwa. Ganun po tayo. Mag-a-adjust tayo ng depende po sa mga taong kakain. Ayan. Masarap po kasi talaga ito pag meron kang lagnat-lagnat, yung sabaw po ng native na manok, talagang the best po talaga. At palagi po yan, nung maliliit din kami, may mga alaga rin kaming manok, basta may lagnat sa amin, nagkakatay talaga yan si Tatang saka si Nanay. O ngayon, syempre kahit sa apo niya, o ganun din.
Uso naman po kasi talaga ngayon. Grabe na naman po ang ating panahon. Kaya tayo po ay mag-ingat-ingat. Especially sa mga bata at mga nakakatanda. Kahit nga po mga estudyante. Usually po mga estudyante, kasi si Otep ganyan. Dahil syempre po, may pasok, ulan ng ulan. Tapos syempre mga kaklase nagkakaroon ng sipon at ubo. Nagkakahawahan po sila. Ayan, pwede na po nating laksan ng konti para sa pagsasangkot siya. Pero kailangan po nating lagyan ng konting ano yun maya-maya. Ng konting sabaw. Hindi ko po kasi matansya pero malakas po ito.
Ayun oh, sabaw na lang ng ano oh. Bigas oh.
Yan! Ipapakita ko po sa inyo muna ang ating napakagandang kalan ng Harabas. Ayan, tingnan natin. Oh, dalawa po yan. Ayan. Two-way. Two-way po yan. Ayan po ang apoy niya.
Mahina pa lang yan.
Mahina po yan, pero testingan natin.
Pakita mo nga yung full blast.
Oh! Wow! Nag-demo tayo. Nag-demo tayo ng kalan nila. Alam niyo po kung bakit. Ang link po niyan ay nasa aking Facebook account. Sa mga, sa mga gusto pong bumili at sa mga nagtatanong. Sa, sa aking <laughs> Facebook account po, Josephine Guansing de Dios. Nandito po sa ibaba. Paki-follow po. At meron po akong link ng ating kalan. Wow! <laughs> Ganyan tayo. Kailangan lahat po ng ano natin, ang pwedeng i-sideline, na i-sideline po natin. Dahil kailangan, kailangan po natin yan sa buhay. Ayan. Ang bango-bango talaga ng ating chicken. Ah, bango. Malalaki po ang hiwa na yan para madaling makita. Lagyan natin ng sabaw na konti. Sabaw ng... Pero ito po ay apat na ulit kong hinugasan. Ang bigas natin, binabad ko na po yan. Hindi po kasi ako naggagamit ng unang or ikalawa lang na sabaw ng bigas.
Hugas bigas.
Kasi po, meron po tayong arsenic sa ating mga bigas. Kailangan po hugas na hugas po ang ating bigas. O, kaya yan, konting ano lang po yan, konting sabaw lang po. Para mapasangkutsa lang po natin yan. And, takpan natin. Laksan na natin. Pwede na yan. Mabilisan. Aboga ng kalan na to. Bili na rin po kayo. Siyempre, doon kayo bumili sa link ko. <laughs> Para naman po kumita tayo ng konti, di ba? O, ulitin natin, pakita ulit natin. Ang ganda, di ba? Sosyal ang ating kalan. <laughs> Tawa na.
Pwedeng maramihan yan.
Si Daddy din natatawa po doon sa ano, <laughs> binenta ang hindi kalan. <laughs> Kalan po yan ang Team Harabas, pero tingnan nyo naman.
Pwede yan ano? Pwedeng maramihan yan.
Opo, maramihan po, birthdayhan na marami, handaan, kahit ano, pistahan.
Cost lang naman yan eh.
Cast iron po ito, matigas po. Hindi po ito basta-basta aluminium, aluminum.
Na madali pong makalawang yung ginagamit po <laughs> namin kasi dito. Konting maulanan lang po, mabasa, mainitan, nabubutas na po. Eto, pag nasira yung kalan namin, sure ball, ganyan na ang aming, ang aming bibilhin. Saka ano po siya oh, open kasi dito, wala ka nalilinisin dyan.
Hmm. Saka maganda yan. Pag malaki ang kalan mo, pwede mong i-adjust.
Oo, oh, yun nga po. Pag malaki ang tama, tama.
Hindi katulad pag yung ano, yung gas stove.
Yung gas stove kasi mahirap i-adjust.
Hmm.
Ito, tulad na to, malaki naman yung kalan.
Hmm.
Ayan, heavy duty po, heavy duty.
Pagkatalyase.
Cast iron, kaya napakabigat.
Tapos pwede hanggang pwede mong dagdagan lima, anim na ganyan, no. Sa hose lang.
Opo, one thousand plus po isa. Yung may single din po kasi, may single burner po doon. Yung aking nasa link ay single burner, pero hanapin nyo lang po yung two-way. Madali lang naman pong i-browse doon sa ating store na nandoon. Pero ino, i-disclaimer lang po ha, wala po kaming physical store. Hindi po ako yung nagtitinda. Ako po ay affiliate marketer lamang.
Pwede.
Yun po ang tawag sa amin, mga nag, nag ano po, nagma-market or nagpo-promote po ng mga item, pero hindi po yon sa amin. Kaya kung may questions po kayo, i-click nyo lang po yung link, pwede nyo pong i-question doon kung ilang araw po siya pwedeng ma-receive or kung ano po yung tungkol sa pinaka-specific specifications, <laughs> specific specifications ah, specific description ng atin pong gas stove. Ah, ang dami ko nang sinabi. Malapit nang maluto. <laughs> Ganyan po ako sa classroom. Sobrang daldal. Wow. Ang daming nasasabi. Konting ano na lang po ito. Palambutin lang po natin ng konti. Para, kasi ang bigas po, ang bilis-bilis lang naman yan eh. Ayan, hintayin lang po natin na maluto ang napakabango na chicken. Lalagyan ko rin po ito pala ng asin para at least magkalasa na po agad. Ayan, lagyan na po natin ng ating bigas dahil <laughs> yung salamin ko na ano, dadating na po yung malakas na ulan. <laughs> Napakadilim na po. Pasensya na kung medyo, ayan, tingnan nyo po, lumabo-labo ang ating ano.
Uy, tingnan mo naman, oh.
May asin na po ito. At nilagyan ko na rin po ng konting paminta pero dadagdagan po natin. Dagdagan ko muna ng paminta bago natin ilagay yung bigas.
Parang di man natulo. Yo.
Yun. Okay. Sure ball tayo dyan. Ilagay na po natin yung ating bigas. Parang ang dami ng bigas ko ah.
Sige.
Binabad ko na po kasi ito kaya umalsa na siya. Ito po ay apat na takal at kalahati.
Nako, maglobo mamaya yan ah.
Ha?
Maglobo yan mamaya.
Sakto yan dito.
Hmm.
Sakto yan.
Nahatching ako sa paminta. Ayan, medyo nakakahatching yung paminta.
Uy, ayan sila.
<laughs>
Ayan sila. <laughs> Niluluto pa lang to.
Meron po tayong bisita.
<laughs>
<laughs>
Ayun, nakita sila niyo.
Ang Mister and Missus Harabas po ay papasyal dito. Sakto! Dagdagan na rin natin ang sabaw at laksan natin yung apoy. Para mabilis. O, diba? Dagdagan na po natin kasi baka maging kanin. Magulat tayo, kanin na siya. Minsan <laughs> gano'n eh. Pag nagluluto ako dati na to, nagugulat na lang ako, kanin na. O, dagdagan po natin mamaya. Sigurado pong kulang pa ito. Kasi kaya medyo malaki yung aking ginamit. Kasi nga para nga talagang bonggang-bongga ang dami ng sabaw. Wow. Para marami, marami tayong makakain. Lagyan na rin po natin ng patis para malasa na. Kasi nalagyan ko na po yan ng konting asin. Nung nagsasangkot siya tayo. Masarap po talaga kasi ito, patis. Yan.
<laughs>
Umaapoy siya ng malakas. Nalilipat dito sa hangin kasi <laughs> nalilipat ng hangin yung apoy. <laughs> Kasi nga po ito ay habagat. Habagat ang ating hangin.
Ayun sila.
Kaya nalilipat. Ah, ano na? Wait lang! <laughs> Bigas pa! <laughs> Sabi ko, tara na, at ka nagigisa na. Oh, ayan naman na. Mabilis lang naman yan kasi ang bigas naman ay nakababad na po. Ayan.
Yan!
Uy, timing, timing.
Ayan na oh. May bisita na.
Parang may gina, ano dito, pinapalambot.
Parang it's, parang it's merienda time ah.
May pinapalambot, ayan.
Tataka kami, anong ginigisa?
Bango, no?
Mm.
Hindi, tataka kami.
Silip, silip.
Ginisa nga!
Sabi ko, sabi ko, anong ginigisa, oh.
Ay! Uy! <laughs>
Yeah! Chinat ko kasi sabi ko, tara, may ginigisa na.
Kala ko ba champurado?
Sabi niya, champurado daw yung lulutuin mo.
Kaya nagtataka, kaya nagtataka kami. Bakit may ginigisa? Champurado?
Arroz caldo.
Ah! Champurado.
Mali talaga.
Champurado ang narinig ko kanina.
Ah, kaya pala nagtaka siya.
Oo.
Oo.
Ginigisa.
Oo, sabi ko, bakit ginigisa daw?
Sabi ko, bakit ginigisa ng gatas?
Ah, champurado nga.
Buang talaga.
Oo.
Champurado ang pagkakaano, arroz caldo.
Arroz
Arroz caldo.
Kasi nga, kasi nga naghuli si Tatang ng isang
caldo.
Ay, nako.
manok at na ano niya nga na si Otep ay.
Ano nga naman ng champurado ang manok? Native na manok.
Yeah.
Tama!
Nabanggit rin kanina niya yun.
Ah, nabanggit ko ano, naghuli si Tatang ng manok.
Wow.
Mm, bango.
Kunti lang. Mm.
Mm-hmm.
Malambot na yung native at yan naman ay bata.
Mm.
Ah, okay.
Sakto si Bilis Harabas may pake din dito.
Yes!
Ayun.
Yes.
Napagawi tayo. Abangan nyo na lang sa channel.
Ito, sakto kutsilyo.
Mm.
Ayan nga, kinuha ko.
Ayan na.
Ayos.
Hanggat walang ulan.
Oo, baka mabigla mapakinaw lang. <laughs>
Makikiani. Maki makikiani sa garden ng Team Harabas.
Siyempre naman! Balik-ani tayo. Ah,
Yun.
<laughs>
nakita ko yung patola nila. Ang dami.
Nainggit.
Eh.
Kailangan kong ma-experience. Ah, dito muna
Nainggit.
Yes.
kami.
Ayan, i-check po natin. Nilagyan na po natin yan ng konting paminta. Tapos, hinaluan na rin po natin ng patis, asin. Napakalasa po talaga ng ating ano, chicken. Iba po talaga yung lasa ng chicken na ano, na native. Pag nilagay sa arroz caldo o nilugaw. Parang lugaw lang to eh. Arroz caldo, lugaw. Yan. Hintayin lang po natin at ang ating pong kanin, ang bigas ay medyo hindi pa luto. Hindi pa lutong-luto. Yan. Last halo. Ayan. Tikman po natin kung ayos na at kung okay na ang ating kanin, ang ating lugaw. Yung iba po naglalagay ng malagkit. Pero yung bigas po namin okay naman. Hmm! Goods na goods na po. Patay na natin. Patay na natin. At napakalasa. Iyain na natin sila tatang. Dahil okay na okay na. Si Otep po ay dadalhan ko na lang sa loob. Kasi hatching po ng hatching at ubo ng ubo. Mahirap naman pong palabasin pa at nag-aambon nga. Ayan, tara go! Ayun na! Game na! Ang champurado! <laughs> Sure na!
Champurado time!
Champurado time!
Champuradong ginisa.
Champurado ginisa.
Pambihira talaga yung aking tropa na yun, oh. Mali ang balita. <laughs> Ay, sorry, sorry.
Si Otep ay lalagyan ko na lang sa loob at grabe ang hatching. Baka pag uwi nyo, wala na kayong ginawa kundi yung matching ng matching.
Ah, meron na kami taon.
Naka-isolate nga siya muna eh. Yan.
Usong-uso.
Uso talaga. Ayan. Lagyan na po natin ang isang may lagnat sa loob.
Mag-ano ka muna. Ako nang dadala.
Ah, ikaw na magdala.
Papasok ako eh.
Ayan, go go na! Sandok-sandok na tayo.
Sandok na lang ako dito.
Wow! Ganda ng
Hmm.
Siyempre dito tayo malapit sa kaldero.
O naman, ang hirap mag-take to niyan.
Yan, okay lang yan dyan.
Sigurado talaga to.
Mamaya na to kay Otep.
Magra-rap kami sa init nito eh. <laughs>
O, kung gusto niyo may oh, dalawang sandok.
Thank you.
Oh.
Ano tang?
Thank you sa imbitasyon.
Tang, tara tang.
Ay, kay Tatang walang luya. Wala ito, walang luya.
Actually, ito ha. Oh, disclaimer lang, hindi po talaga ito maluya.
Ah.
Okay lang po.
<laughs> At ang luya po natin dito ay limited edition. Wow.
Huwag lang pwedeng luya eh.
Hindi, hindi ko talaga pinalasa masyado, Tang.
Na-expect ko nga may chocolate eh.
<laughs>
Champurado.
Gatas. Chocolate gatas.
Champurado pa naman.
<laughs>
Sabi kasi ni ni Ipoy daw, champurado. Ito po oh.
Title na to.
Mas meron ka na? Ayan.
Title na to, Champuradong may manok.
Kakaiba. Kakaibang champurado.
Ito, meses, ma malinis ba yan? Wow. Lahat pala may ano.
Saan ba tayo pupwesto?
Lahat pala may...
Kain na naman.
Mm.
Excuse me,
Okay.
Malinis ba yung ano nyo dyan?
excuse me.
One.
Baza. Basa din?
Okay. Vlog, vlog, vlog.
Yeah. Yung kay Meses, oh, yung ano. <laughs> Ah, ah, sarap.
Ah? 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 Ah.
Pero actually, ang sarap-sarap niyan. Kaso yan daw yung pinakamaraming kolesterol. Pero pag hindi mo tinanggal yung ano, inalis ko naman.
Chicken. Chicken puwet.
Yung chicken,
Chicken ass.
Chicken puwet.
chicken pet. Si kanino nga yon? Yung sa anak ni Ann Curtis, di ba?
Chicken ass.
Yung sabi niya, <laughs> puwet.
Is that, ano ba yan?
<laughs> Puwet ng manok. <laughs> Saka yung pinanonood ko mga bata, yung si Dion. Lahat na lang kinakain mo. Sabi niya sa tatay niya, kahit puwet ng manok.
Puwet naman.
Daddy, sabi niya, Dad, tang, dito ka na lang, tang. Baka ma, ano ka dyan?
Ito sa gilid.
Ah, si tatang yan, arroz kaldong, arroz kaldong.
Oh.
<laughs> Init.
Mapaparap ka talaga.
Inihipan ko na yon, lalo ko hindi.
Bagong-bagong luto yan.
Bagay na bagay sa ano, oh, panahon.
Mm.
Correct.
Mm.
Mm-hmm.
Saktong-sakto sa panahon.
Hap.
Sarap.
Yung alat mo sa akin, saktong-sakto pa nag nakalahati ko mag-refill ako. Sakto na yung lasa na.
Ay, inano mo?
Binuhusan mo eh, pinatisan niya eh.
Pinatisan mo pa?
Ibang klase sili namin dito eh.
Oo.
Oo.
Ibang klase sili namin.
Oo, pero ano yan?
Yun!
Sarap ang pagkapatis.
Yan ang sili namin. O, ibang klase yan.
Sarap yan.
Mahang to, Daz?
Mm.
Bigay lang yan ng ibon.
Uy.
Wow, tutubo lang.
<laughs> Yes.
Hmm.
Aanihin ko nga yan at ilalagay ko sa suka dahil napakarami ng hinog.
Ibang klase ah.
Mm.
Iba nga yan, parang hindi masyalabo yung native, no?
Ganda oh.
Iba. Ibang klase ah.
Parang magkasing katawan kami ni Sili.
<laughs> Ano siya?
Matabang, matabang labuyo yung
Mata
Maiksi.
native.
matabang punggo?
Native pero mataba.
Kaya nga. <laughs> Ibang klase, no?
Na. Bilog.
Oh, di ba? Sabi ko sa
Bilog nga siya.
Ah.
inyo eh.
Ba't kaya yan?
Yung labuyo kasi maliit, native.
Masaya ka?
True.
Happy ka?
Ito native pero tamburjog baga.
Dapat ako lang eh. Ako lang, ako lang.
Sinakyan ko lang yung ano mo ha. Joke mo ha.
<laughs> Kakute nga eh. Ibang klase nga. Sabi ko nung una, parang hindi man to yung labo yung normal. Hindi nga. Sabi niya, ibang klase yung
Di ba to yung pang-display lang?
Sabi mo, sabi mo, joke ba yun?
ano.
Ba't masakit?
<laughs> Uy, ang bilis ng kanin.
Mm, sarap.
Nagat, ano siya? Ngawala yung
Hmm.
Sabaw.
sabaw.
Manghang.
Ano tang? Sarap tang? Kuha kayo ng ano tang?
Oo nga.
Tang sila eh.
Laman.
Sarap.
<laughs> Sili. <laughs> Ano tang sili?
Hindi niya iniwasan eh, no?
Baka di pa naubos.
Ah, dad, doon ka na, dad.
Mm.
Kasya ka, dan?
Baka lang.
O, sige.
Ako magkakain nila. Para makakain ka. Mga sabi mo, di ka makakain.
Takpan natin para hindi lumamig.
Sarap.
Sarap ng sili.
Padala mo si sila kuya sa kabila.
Bilis niyang umano, mamaya bigyan natin sila ano. Kaya nga, ang dami niyan.
Hindi kung maka purine sa gilid.
Ha?
Pag natuyo, lagyan ko muna ng sabaw. Ulit. No? Kasi ganyan ang arroz caldo eh.
Mm.
Lalo na't malasa naman, napakalasa nung ano.
Kaya nga tubong lugaw daw eh.
Swerte nga lang yung mga unang kain. Talagang lasang-lasa talaga yung native.
Totoo. Sarap ng manok ni Tatang.
Mm.
Kumbaga pakalat-kalat dyan.
Mm.
Sarap ay.
Yung sa ospital si Tatang. Pagbalik dito, magaling na siya eh. Pagbalik dito, halos magkasakit uli eh. Kunti na ba naman yung manok niya?
<laughs> Naubos daw.
<laughs> Nanghina eh.
Hindi, dahil pa rin. Dahil pa rin. Lakas pa rin kumain.
Sabi ni Tatang, parang, parang lalagnatin uli ako. <laughs> Bakit, Ika?
Hmm.
Kunti na yung manok ko eh.
<laughs>
Sinamantala.
Sa vlog ba naman sabi ko?
Panay luto. Oh, sinamantala tang.
Sa vlog ba naman sabi ko, mga karabas, eh, binigyan na naman tayo ni Tatang ng native na manok. Eh ito, kakatayin natin. Pero kung tawa, wala. <laughs>
Sinamantala, sabi ni Tatang.
Walang permiso.
Sin sinamantala, aroy, may ano pala, dumot. <laughs>
Sabi namin, wala. Sabi namin, wala yung may-ari eh. Tirahin natin, tirahin.
Sarap. Sarap ng mainit.
Hindi ah, may basbas ni Tatang yun.
Hmm.
Hindi niya lang akalain na marami.
Pagkatapos.
Maraming kukunin.
Hindi niya akalain na araw-arawin.
Wala pang, wala pang nakalat.
Oo. Sabi ni Tatang, kuha lang doon. Ah, kuha lang doon. Ayun yung nag-register sa amin, kuha lang doon.
Araw-araw.
Mayat maya.
Tuwing makukonsensya kami na kukuha ng panibagong native, na ulinigan namin, kuha lang doon. Sabi ni Tatang, kuha lang doon, kuha lang doon, kuha lang doon.
Sabi niya, marami nga yun.
Oo.
<laughs> Maano pa naman,
Binabawasan ko nga yun.
Eh, yari.
maamo, madaling hulihin.
Hmm.
Dagdagan ko para mabawasan yung alat. Naparami yung ano ko. Patis.
Binuhusan ng patis eh. Sarap! Sarap ng sili, pati.
Sarap.
Sarap lang yung ano, timpla.
Pero pang labuyo rin siya o parang tare?
Parang labuyo siya.
Ah, labuyo talaga na maanghang.
Kaso lang ano siya, yung makataba.
Hindi, ano. Ah, alanganin. Alanganing labuyo.
Hindi siya sobrang, hindi siya
Kulang-kulang.
Hmm.
sobrang anghang.
Kulang siya sa linamnam ng labuyo.
Ah.
Hmm.
Pero yung tari na anghang ganun.
Baka dahil dumaan na siya sa katawan ng ano, ibon.
Tinitira na nga ng ano?
<laughs>
Manok. Ay, manok ng ibon.
Talaga?
Baka kasi dahil, ay, inubos na nila.
Inuubos na nga ng ibon.
Ay, nako, itatanim na naman nila sa iba yan.
Favorite nila yan eh.
Ako, nakadalawa na ako sili dito.
Nako, itatanim yan sa iba.
Oh. Masarap yan sa suka.
Kaya nga, kailangan nating anihin, Dad.
Hmm.
Maunahan tayo ng ibon.
Pero marami pang hinog doon sa likod.
Ang laki-laki ng puno. Nagulat na nga ako dyan eh.
Nung napunta kami sa Sablayan, nanghingi talaga ako ng labuyo na native eh. Nasa suka ko ngayon doon sa bahay, sukaan ko.
Hmm.
Tulo si Pungko. <laughs> Mainit. Ah, sarap.
Mm, sarap.
Panalo.
Masarap yan eh. <clears throat> Mainit. <laughs> Kalahati ng init eh. Sarap.
Yun ang masarap talaga tang kasi nga malamig ang panahon.
Hmm.
Lalo tang may sili, may anghang na sili. Talaga init.
Init pagpasok, init paglabas yan.
Mm. Sarap.
Ako, ako kaya ko naman ang sili.
Parang,
Ang problema, nadi-detox kasi ako kaya hindi pwede pag may pasok. Halimbawa, bukas may pasok.
Ah.
Bukas ang detox ko niyan.
mm.
Hindi pwede.
Social na term, no? Nagdi-detox.
Mm.
Ay!
Tata yun. <laughs>
Nagtatae!
<laughs>
<laughs>
Grabe eh, inano pa eh, pinasosyal pa eh.
Oo.
Pinasosyal pa.
Mm.
Pinasosyal pa eh, no?
Nasanay, nasanay ako sa classroom, hindi
Social kasi.
Mm.
pwedeng barubal magsalita masyado.
Bagay, oh.
<laughs>
Ang mga anak, magdi-detox muna ang iyong
Detox mo
Hmm.
ma'am.
ng ma'am, ha?
Hindi ko pa nga maintindihan iba yun. Ano ba yung detox niya? <laughs>
Mm.
Ba't kaya nga yun?
Mas malapit siya sa lasa ng labuyo nga, na native.
Mm.
Kaya sa tare.
Kasi yung tare hindi masyado maanghang, no?
At saka, hindi, hindi, hindi malinamnam.
May, may, oh, may distinct ano lang yung lasa
Mm.
Oo, oo.
na parang
Maanghang lang.
Medyo maiba lasa nun eh.
bell pepper.
Ito, mas malinamnam siya.
Parang bell pepper yun eh.
Oo.
Round two.
Wala din dong lasa pa dyan.
Round two na.
Sabi ko ba
Mm.
Uy, round two mo na yan ha.
lasa nito ah?
Kami ngayon pa lang.
Yung sili na yun, Tang.
Mm.
Mas masarap nga talaga siya.
Sarap, round two na mga meses.
Iba siya.
Hindi pa rin pala ang ano, may pa rin ang
Pag, nung walang pasok, nagtikim ako eh.
Harap.
may pa rin.
Oo. Pero hindi ko kinakain yung ano, ganito, balat ng sili.
Mm.
Ay.
Saan kami lagay?
Yung buto?
Yung ano lang, yung lasa lang niya, yung anghang niya lang.
Mm.
Oo, lahat yan kaya niya eh.
Hindi po kasi ako nagkakain ng bell pepper.
Oh, <laughs> bell pepper nga talaga kasi.
Bahong ko niya. <laughs>
Pong!
Sakto po, wala ito.
Dali! May ano tayo? Ito, oh, may mangkok.
May lagay pa dyan?
Ito, ito.
Ang baby ni Daddy D, oh.
Mm. Ah, dali.
Kaya na, sakto pong.
Meron tayong ano, arroz caldo.
Hmm.
Go, go, go.
Ang lamig ng panahon.
Tayo.
Yun oh, saldo pong.
Huwag ka nang nalay
Arroz caldo.
Oh, dami.
Oo eh. Isang native yan na manok eh.
Ako, kaya pala.
<laughs> Sawa ka sa sahog na yan, Pong.
Ayos mo to.
Dami mo pong, marami pa yung pong, dami mo.
Si Pongloy. Si Pingloy, si Pongloy mga karabas, kaya nandito, bibigyan ko ng allowance.
Mm.
<laughs> Kaya pala.
Counting na kami yan.
Kaya pala.
<laughs> Alawa, alawa, pondo sa expenses ng Harabas.
Kaya pala bigla nasa pong.
<laughs> Para may fund ulit siya.
<laughs> Oo. Oh, Pongs!
Hmm.
Puno.
Pong, ito pa.
Pongs ah! Lagi pa nga.
Second second batch na yun ah.
Ang ano, fund ni Mister Treasurer.
Upo na
Treasurer ko yan eh.
Mm, Treasurer.
po.
Pong, op, dito ka na,
Second batch na yun ah.
No, upo ka na.
Pong. Ito, ito, ito.
Ito lang. Hindi, dito na lang.
Sarap.
Sarap.
Sarap pa.
Mm, si Daddy di taga-timpla niyan.
Sarap.
Ma, ano kasi ako magtimpla.
Cameraman.
Malat.
Matabang ka mo.
No, ikaw na naman.
Medyo matabang ako magtimpla.
Hmm.
Eh si Daddy di sakto yun magtimpla. Pero pag medyo maalat ang panimpla mo, dadagdagan mo ng patis. Pero talagang sa kanya sakto.
Abo, daing pansi pong ah.
Sarap manok.
Ang daming pants mo man. Uy! Bugi!
<laughs> Daing pansan.
Ay, Pepot!
Kaya,
Ano man yan?
Dahil daing pansan ay
Bakit nandyan ka?
Ikot ah.
Kasi isa na yan kay Pongloy, naabutan niya.
nasundo yan sa akin kung saan lagi.
Daing pans.
Sinusundo pa siya. Sanay na sanay siya. Ano, Tang? Sarap ng chicken mo, Tang.
Sarap eh.
<laughs> Sarap eh.
Sarap eh.
Mahal na mahal ko yan eh.
Sarap ulitin. Ah, di ba meron dati? Ano nga commercial na yan? Sarap ulitin.
Sarap araw-arawin.
Na-recall ko. Jollibee ba yan?
<laughs> Araw-arawin, tawa rin siya eh.
Tawa si Tatang, wag rin eh. Sabi niya.
Sabi niya. Huwag naman araw-araw arroz caldo. Eh, bukas tinola naman eh.
Hindi. Pag araw-araw natin tinira yung manok ni Tatang, abutin ng mga three months siguro.
Hmm.
three months bago natin maubos lahat.
O, thirty. Ay, hindi.
Oo, mga ganun.
Marami yan eh.
Kaya nga, mga three months nga pag araw-araw.
Oh, mga
Oo.
Ay, may bagong mababatang dito.
three months. Lungad.
O yan, oo.
Ang daming bagong baba.
Bago na, bago natin maubos, yung mga sisiw na ganyan, malaki na uli.
Malaki na.
Lungad si tatang niya.
<laughs> So, ano tama masasabi? Para mag-ukad si Tatang ah.
Banda sa ano ah. Kabibili na pa. <laughs>
Baka hindi na pupunta sa bukid dyan ah. Wala na ako alaga doon. Naubos na. <laughs>
Di ba dahil pa? Dahil pa yung doon pa lang.
Pong, arroz caldo bagayan, Pong. Ginaipon niya pa rin yung sa gitna. <laughs> Pong!
Sarap pa ba eh?
Iniipon niya pa rin sa gitna. Sabi niya daw, kanin lang man to.
Buo na.
Buo na, na buo na, Pong. O, mamaya lalagyan ko kasi muna
Mm.
Na ano, naubos yung tubig.
ulit ng ano yan.
Nasasipsip na.
May sili dito po, oh.
May sili, Pong. Gusto mo yung balinggit? Sarap.
Mm-hmm.
Okay. Sarap, Dad.
Ayos, sarap.
Hmm, naman pong. At hindi ako kumain ng kumain na.
Thank you.
Sarap!
Nakaligtas na naman.
Thank you so much po. Nakaligtas na naman sa isang, ng isang pagkain.
Yeah.
<laughs>
Ito ang kalaban ko pag kumain ng native. Dami kong ano, kutkutin sa ngipin. <laughs>
Ganon talaga yon.
Pati iba yung mga fiber ng ano niya naman.
Yung fiber niya po kasi iba compare doon sa ano, sa
Tibay.
Saka yung mga tendons, no?
mga forty-five days. Correct. Ako pa naman yung pakpak ang binabanatan ko. Oh. Gusto ko rin yung maraming ganyan eh, yung tendon.
Pero masarap. Pwedeng araw-arawin.
<laughs> Pare ang ngirat ni Tata.
Hindi magrereklamo.
Pwede rin.
Oh, pwede rin daw.
Pwede rin.
Pwede, pero depende.
Hindi, pwede pwede.
Pong, balik na pong! Dahil pa oh!
Ponggo pa.
Kaya kami kaya ako.
Sige, kuha pa. Okay.